Agenda ni P B B M sa ayuda, hinangaan ni dating Senator Lacson. Hinangaan ng dating senador na si Panfilo Ping Lacson ang agenda ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na iahon ang mga mahihirap na Pilipino mula sa kahirapan, imbes na hayaan silang umasa sa ayuda. Ito ay matapos linawin ni Pangulong Marcos na inihahanda lang ng assistance programs ng pamahalaan na makabangon sa kanilang buhay ang mga nangangailangan. Bakit nga ba kahanga-hanga ang agendang ito ng Pangulo? Tara, alamin natin yan. Sabi ni Pangulong Marcos, bukod sa pagiging welfare armor ng social programs ng pamahalaan, nagbibigay ang mga ito ng paraan upang makaalis ang mga Pilipino sa kahirapan. Sinang-ayunan ito ni Lacson na sinabing matagal na dapat itong naging pulisiya sa pagbibigay ng ayuda. Ayon sa dating senador, ang mga inisyatibong ito ay dapat ituring lang na sustainable livelihood o job opportunities, kaya naman anya, ang layunin dapat sa pamimigay ng ayuda ay ang hikayatin ng mga ito na bumalik sa trabaho at hindi umasa sa bigay. Isa sa mga inisyatibo ng pamahalaan na makatulong sa pagpapaunlad ng mga mahihirap na pamilya ang free college program at iba pang scholarship projects para sa mga mag-aaral. Ayon kay Pangulong Marcos, inihahanda nito ang mga kabataan sa kanilang kinabukasan. Bukod sa pagpapababa sa kaso ng involuntary hunger, layo ng Food Stamp Program na priority project ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na hikayatin ang mga Pilipino na maghanap ng trabaho. Matatandaan upang manatili sa Food Stamp Program, kinakailangang mag-enroll ang mga benepisyaryo nito sa job-generating programs ng DOLE at TESDA at magbigay ng certificate bilang patunay na naghahanap sila ng trabaho. Nangako rin si Pangulong Marcos na ipagpapatuloy ng pamahalaan ang suporta sa mga magsasaka gaya na lang ng pagbibigay ng mga libreng binhi at pataba. Ayon sa Pangulo, magsisilbing equity ang livelihood grants at product incubation assistance ng pamahalaan upang matulungan ang skilled at talented Filipinos na matupad ang kanilang mga pangarap. Hindi permanente ang assistance programs ng pamahalaan dahil hinihikayat nito ang mga benepisyaryo na maghanap ng trabaho. Sa ganitong paraan, magkakaroon sila ng sariling kakayahan na iangat ang buhay ng kanilang pamilya. Ayon nga sa kasabihan, helping someone in need is temporary support. Teaching them to help themselves is a lasting investment. Ikaw, sang-ayon ka rin ba na hindi dapat laging umasa sa ayuda ng gobyerno ang mga Pilipino? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.